What's up guys? Okay, ito ay para dun sa mga nag-a-apply, local man or international. Okay? Alam nyo ba ang pinakalas na steps para maituring kayo na isang hired na sa isang kumpanya o dyan sa ina-applyan nyo o yung inaasam-asam yung trabaho? Okay. Ito example natin yung pag-apply abroad or international. Ang pinakalas na gagawin dyan na i-require sa inyo ay yung medical nyo. Medical. At kasama lagi dyan ang tinatawag na, nakikita nyo dyan sa request na yan, pag may referral kayo sa isang clinic para sa medical nyo, ang HBsAg screening o Hepa B surface antigen screening. Okay? Yan ay, ang specimen ay dugo. Kasi, bakit ko ito binabanggit? Kasi meron tayong kababayan ngayon na dumalaw dito sa akin. Nagtatanong siya kung bakit hindi na-detect sa Pilipinas na reactive siya sa Hepa B. 2 buwan pa lang siya dito ngayon dito sa Saudi. Eh, alam naman natin dito sa Saudi Arabia na napakahigpit na lugar. O kahit man saan dito na lugar sa gitnang silangan, pag ang pinag-uusapan, virus, mapa A, B, C o HIV man dyan, pag ikaw ay reactive dyan, medyo palya na yan. Okay? At lalo na kapag ka ikaw ay nailagay na sa system nila. Si kabayan kasi ay magpapamedical na kasi bago ka makakuha dito ng work permit or ikama, dadaan ka muna sa medical ulit. Ngayon yung ginawa sa Pilipinas, uulitin yan dito sa Saudi. Kung anong ginawa doon, ganong proseso, pero ang kaibahan lang, karamihan kasi ng clinic sa atin sa Pilipinas, ang ginagawa sa Hepa B ay screening. Yung parang pagtetest mo ng pregnancy test na papatakan lang ng dugo, ganyan, tapos titingnan kung yan ay positive kapag dalawang linya, positive or reactive. Kapag isa lang, non-reactive or negative. Eh si kabayan, syempre dito sa Saudi Arabia, ang proseso na ginagawa dito kasi ay hindi quantitative, ay hindi qualitative, kundi quantitative. Yung sa Pilipinas, qualitative yun, point of care testing, yung idadrop lang, babasahin agad. Pero dito hindi. Ginagamitan siya ng quantitative analysis, which is niraran yan sa makina under process ng enzyme-linked immunoassay o ELISA. Ngayon si kabayan na detect.
Reactive si kabayan sa Hepa B surface antigen. So, ibig sabihin, meron siyang Hepa B. Okay? Active Hepa B. Kaya ko to sinasabi kasi, dyan pa lang dapat sa Pilipinas ay dapat natuklasan na. Para hindi naman sayang yung oras, pagod, pera, lahat sayang eh. Kasi si kabayan mismo pa sa Ministry of Health nagpagawa. So natuklasan, pag ganun nilalagay na sa system agad. Ang pinaka-worst scenario na mangyayari kay kabayan ay babalik siya sa origin of country, country of origin kung saan siya nanggaling. So sa Pilipinas babalik siya. 2 months pa lang si kabayan dito at first timer mag-abroad. Kaya yun ang masaklap. Ang point ko dito is kailangan sigurado ang pinapagawa dyan sa medical nyo, lahat ay negative. Kasi baka isipin nyo ay kung pasado na kayo lahat dyan sa Pilipinas, tapos pagdating dito, gaya ng tanong ni kabayan na bakit reactive siya sa HEPA, which is nagpagawa naman sa Pilipinas. Okay? Huwag, ito advice ko lang ha, kung sasabihin sa inyo isang clinic na kasi may isang ganito na problema, pwede naman natin gawa ng paraan to. Yung ginagamitan ng pera-pera lang. Okay? Etong si kabayan, hindi ko naman masasabi na ganun ang ginawa niya, bagkus, paano ba? Ginawa ba talaga yung test niya? Pinrocess ba talaga yung test niya? Yun ang point ko ha. Kaya dapat manigurado kayo. Kasi sayang lahat eh. Tapos ka na sa exam, tapos ka na sa interview, tapos ka na lahat sa mga protocols nila, bago ang last na gagawin ay yung medical test, which is doon ka sumablay, di sayang lahat ng pinagpaguran mo. Okay? Kailangan mabusisi din. Kasi itong si kabayan, walang ibang ano dyan kundi babalik yan sa Pilipinas. Pauwiin talaga yan. Ang advice ko na lang sa kanya, kasi pumunta siya dito para humingi ng advice kung ano ang gagawin. Sabi ko na lang, pwede mong ipaulit ang test mo, baka kung sakali ay, ano mo yun, baka sakaling nakita na reactive pero non-reactive ka naman, sabi kong ganun, para malubagan lang ng loob. Kausapin mo yung kafala mo o yung boss mo kung ano ang pwedeng gawin. Kasi si kabayan parang ayaw niya talagang umuwi eh. Pero sinabihan na talaga siya na baka mapapauwi siya. Kasi yun naman talaga ang resort dyan kapag ka virus ang pinag-usapan.
Sa mga aplikante din na nag-a-apply, lalo na dito sa Middle East, siguraduhin nyo talaga na ginawa yung mga test nyo at lahat yan fit at negative. Kasi pag yan, dinaan nyo sa usapan, areglo, o kaya dinaan nyo, meron din kasi, hindi ko naman nilalahat, pero meron kasing ganyan eh. Sir, may palyado, gawa na natin ng paraan to. Yung mga ganong tipo. Huwag na gagawin yan, huwag na huwag na gagawin. Lalo na kapag dito sa bansang gitnang silangan ang pupuntahan nyo. Napaka-stricto po talaga pag usaping virus. Okay? Itong isang paalala lang ha. Paalala ko lang sa inyo. Gawin nyo kung sa clinic na pinagpagawa nyo, dapat yan ay accredited. Dapat yan ay lehitimo. At dapat yan ay talagang ginagawa nila ang kanilang tests na pinapagawa ng mga aplikante. Kasi sayang lang talaga lahat. Okay? Hinahan tulad na lang natin dito sa kabayan nating isa. Wala din naman akong magagawa dyan eh. Sa malaking ospital, nagpagawa si boss niya ng kanyang ikama, ng kanyang medical para sa kanyang ikama. Kasi dito, bago ka mag-start sa trabaho mo o kaya bago ka, hindi ka kasi makakalabas dito kung saan ka man pupunta. Kasi mamaya ma-checkpoint ka at wala kang ganito, ikama o permit na dala-dala, magkakaroon ka pa ng mas malaking problema. Okay? Kaya ito isang awareness lang mga kaibigan na sana ay huwag pamarisan. Kung sakali man, talagang alamin nyo talaga. Diyan pa lang sa Pilipinas dapat matukoy na yan kung ano yung problema at wag na wag niyong dadaanin sa areglo. Okay? Wag niyong dadaanin sa, sir, baka naman pass mo na ako, sir, baka naman i-fit to work nyo na ako kasi ito lang naman ang pending ko. Lalo na kapag virus at Middle East pa ang pupuntahan mo. Okay? Alanganin yan dito kapag natuklasan nila. Merong mga ibang bansa kasi, depende sa kanilang protocol, mga open countries, na ina-allowed naman nila kahit na ikaw ay reactive sa HEPA o kahit anong type, Hepa B, A, or C, ina-allow naman nila yan. Pero dito, kung dito ka mag-apply sa gitnang silangan na lugar, medyo alanganin o alanganin talaga. Okay? Ito ay isang awareness lang po mga kapatid na sana ay maging mapanuri tayo. Ipagawa talaga natin ng tama yung mga blood test nyo. Okay? Kasi inuulit po talaga yan dito. Kinukuhanan ka talaga ng gaya na pinapasa mo dun, dumi, ihi, dugo, at saka x-ray. Tsaka sa mata, inuulit talaga yan. Okay? Isang paalala lang ito ha. So, mag-ingat po, mag-ingat. Lalo na kapag ganyan, Hindi lang oras eh yung nasasayang. Pagod mo, yung pabalik-balik ka sa agency, at saka yung budget. Hindi lang man natin pinupulot ang budget eh, kaya kailangan sigurado na. Yan na talaga at alam mo talaga na wala kang talagang palya pagdating dyan sa medical na sinasabi. Okay? So ingatan nyo kaibigan, kababayan, kailangan mapanuri kayo sa mga, lalo na dyan sa medical no, at kung dito kayo mapunta sa Middle East, gaya ng Saudi Arabia. Okay? So thank you guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe at saka like mo na rin. Bye-bye!